Magdadalawang taon ng single si Rovic pero anya, mas mainam daw na unahin munang mahalin ang sarili bago ang iba.
Ewan ko, para sa akin kasi mas masaya. Parang mas at this moment kasi mas hinahanap ko yung sarili ko at the moment. Parang kung ano ba talaga yung gusto kong gawin sa buhay, ganun.
Si Rogeline naman, aminadong no boyfriend since birth. Anya, mas tipid daw kasi sa gastusin at saka lang papasok sa relasyon kapag handa na siya.
Single.
Para kapag yung may kasama ka kasi jowa ka, kahit magastos yan.
Magastos.
Oo, kapag single ka naman, yung pera mo is ikaw magkukuhan, gagastos.
Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa 309,960 ang populasyon ng mga single sa Cordillera. Pinakamarami dito ay ang mga kalalakihan habang 131,814 naman sa kababaihan.
Ngayon, yung titignan natin yung sa mga datos natin, lumalaki talaga rin yung number ng mga single. <laughs> Yung lumalaki ng mga single. Well, first and foremost, kwan na rin yan dahil rin sa commitment. Ang kwan ngayon is nakikita natin lalo na sa mga lalaki na yung sa career. So, kailangan nila maging stable first before they're going into serious relationships and into marriage.
Mas committed rin daw kasi ang mga babae sa pagpasok sa mga relasyon kaysa sa mga lalaki.
Mas madaling mag-commit rin ng mga babae kasi nga, first, mas marami sa mga babae ang mas established. May mga pinag-aralan na sa mga censuses natin yan, ha, na mas marami talagang <laughs> nag-graduate na higher education sa mga babae kaysa sa mga kalalakihan.
Pero sa panahon kung saan uso ang social media, aminado pa ring hirap ang iba na pumasok sa relasyon dahil sa pag-iiba ng tingin ng publiko sa pagpasok sa relasyon gaya nila Freda at Bernadette.
Ang style kasi ng Igorot, different siya. It's different.
Mahiyain.
Mahiyain. Hindi sila showy. Though inside their heart, they love you. Hindi lang masabi, ganon. Eh ngayon, easy na lang sa ano na. Yeah.
<laughs> Social media. Ang dating style noon, reregaluhan ka ng ano, ng chocolate. May ano pa, may <laughs> love letter. Pero sa ngayon, sa social media na lang, Boring.
Oo.
Pagkatapos ng Valentine's Day, ipinagdiriwang naman ang Single Awareness Day. Sa huli, single man o may kasintahan, may jowa man o wala, laging tandaan na ang puso ay ingatan at pahalagahan. Ika nga nila, if you can't love yourself, how can you love somebody else? Adrian Polandiso para sa Luzon Headlines.